Yun mga pare koy. Time check, two fifty-five. Start tayo dito sa Nuvali. Let's go. Yun. Ride out na tayo mga master, mga pare koy. Dilim pa. So mamaya na ulit. Dito na tayo mga pare koy. Sa Kay Kulot Bridge. Time check, four oh seven. Ahon na tayo dito pa Tagaytay. So mamaya na ulit. Yun, Tagaytay na. Tagaytay na mga pare koy. Diretso na tayo ng ano, kanto ng Sungay. Ngayon, papahinga muna tayo ng mga siguro mga five to ten minutes. Sobrang dilim pa eh. Nag-aalangan ako lumusong. Ah, napakadilim pa. Wala makita sa video. Ayan. Dito na tayo sa Sungay mga pare koy. Time check, five forty-eight. Medyo madilim pa. Nakakalimutan ko pang ilagay yung memory card sa camera. Hindi ko tuloy magamit. Uwisip. <laughs> Bobo. Mamadali kasi. Ayan. Um, pahinga muna tayo mga five minutes siguro. O pag lumiwanag ng konti, akyat na tayo. Nakakatakot yung lusong kanina. Grabe. Ang dilim. Walang makita. Ang hina ng ano ko. Ang hina ng ilaw ko.
Kapag-invest na ng ano, maganda-gandang camera. Ayan, ano. Kitang-kita, walang daya. Talisay. Talisay Road. Dito lang maliwanag eh. Doon madilim pa. Ayan, medyo lumiliwanag na. Ayan, hintayin muna tayo ilang minuto. Let's go. Uh. Ko alam kung pang ilang sungay na to. Ah, pang ilang ano na. Siko. Tatlo ba? Apat? Pang lima na yata to. Uh. Pero buti na lang malamig. Kahit pa paano eh. Ma medyo maluwan ano. Medyo maluwan pumadyak. Yeah. One, two, one, two. Ayan sungay. Ah, ayan yung siko.
Naalala ko tuloy yung unang sabak ko sa Route one five four. Newbie pa lang ako noon at pangalawang ahon ko pa lang sa sungay.
Tumukod na ako dahil dumalas na yung sakit sa aking tuhod. Sabi ko, pakiramdaman ko muna at baka mawala uli ang sakit. Sinabihan ko si Master Mike dito na, Master, pahinga lang ako saglit. Kinamusta uli ako dito ni Brother Echoy kung okay lang ako. Sabi ko, okay lang, tara padyak uli. Wala na, bumigay na talaga ang tuhod ko. Kada sipa ko, sobrang sakit niya. Kaya iniupo ko muna para mapahinga.
Meanwhile.
Oh, sa wakas, tapos na. Ito na yung huling siko. Grabe, hindi ako makapag, ano, hindi ako makapag-video. Ang hirap ng cellphone eh. Ang haba ng cellphone ko. Kasi hindi ko maano yung kamay ko. Buti na lang dito, banayad na. <clears throat> Medyo banayad na siya. Kaya nahawakan ko na ng ayos yung handlebar at cellphone. <sighs> Ganda. Ang ganda.
Okay. Malapit na tayo. Sungay up. <clears throat> Konting kembot na lang. Bababa naman tayo ng ano, Santa Rosa Tagaytay Road. Whew. Hirap. Let's go. Yun, no. Tagaytay na uli. Whew. Dito na uli tayo sa Tagaytay. Baba naman tayo ng Santa Rosa. Santa Rosa, Tagaytay Road. Bababa tayo. Papunta uling Nuvali. Balik tayo sa simula. Ay, salamat. Nakahiram ako ng perdible. Ay, nailagay ko rin sa wakas yung memory card sa camera. Salamat, nagamit ang camera. Ulaga kasi. Bale, okay lang yun. At least nakagawa tayong paraan. Ah, tara, let's go. Ayan, pababa na tayo ng ano ba to? Yung tulay ng Kaykulot. Ayan, lusong na. Hanggang Nuvali. Yahoo! Pahinga muna. Medyo naambon-ambon. Sana hindi tumuloy. Sana Lord, pagbigyan mo ako. Ngayon lang. Ngayon lang. Woo! Yan na, Kaykulot Bridge. Yeah, boy. Woo, sarap. Pahinga ang tuhod. Ah, baba na tayo ng Nuvali. Kanan tayo. P N P A na tayo. Naambon. Woo! Sana tumuloy. Putek, lumalakas. Ah.
Lakas ng ambon!
One eternity later.
<clears throat> Okay mga pare koy. Dito na ulit tayo, Nuvali. Uy! Humina lang yung ulan eh. Pero yung ambon, ano niya, manipis na marami. Kaya basang-basa rin ako. Ayan, dito na tayo ulit. <clears throat> Nuvali. Ayan mga pare ko, dito na. Dito na tayo sa Nuvali. So, diretso tayo. Marcos Mansion. And bahala na kung mag-almusal na tayo doon. Ah, napaaga tayo mga pare ko. Alas nuwebe pa nga pala ang bukas. <clears throat> Sabagay, seven minutes na lang. Tayo na natin.
Putik. Wala eh. Dumiretso yung ulan. Pare kay Kambalahon. Ayan na mga master. two kilometer pain. Ayan, sa pulang bahay na yan. Simula na ng Kalbaryo. Ito, hindi ko ito madire-diretso eh. Either tukod or ito, pulikat. Ayan, piso-piso lang. Kaya natin yan. Piso-piso lang. Nakakasalubong pa nga natin kanina si Juban, tara ride. Papunta kay Mami Tess. Kaya ensayo. Mukhang may, mukhang may high ride na naman ah. <laughs> Pawis ko. Grabe. Makakapuno ka ng isang timba. Ay, Ma'am Lea. <laughs> Ah, may pasok eh. Opo, one five nine. <laughs> Thank you.
Meanwhile.
Ano tayo Mabato? Oh, sorry po. On the way na pa Mabato guys. Mga pare koy. Mga friends. Tapos lang natin kumain sa core. Nag-charge na rin. Buti may ano sila. Buti nagpapa-charge sila ng ano, gadget. Low pati cellphone ko eh. Ngayon ko lang lulusungin to. Pero tingin ko hindi ko ano, hindi ko itatry lusungin yung Snake Road. Ih, katakot. Di bali nang umahon. <laughs> Sakto mainit kanina pa. Kanina pa ako giniginaw. Yeah. Yeah. Sneaky, sneaky. Ba sa kaliwa? Ah, kanan pala. Ito na ba yun? <clears throat> Hindi pa. <clears throat> Doon pa pala. Oh, ganda oh. Whee! Nakahon ko na to dati. Ang bato. Kung napanood nyo sa video natin. Galing tayo ng ano, sa Calamba tayo nang galing. Doon tayo ano, sa Canlubang. Doon tayo dumaan. Ganda, men. Kita nyo ba? Ganda, mga pare ko, yo.
Ito na ba yun? Hindi pa. Ay, ganda. <clears throat> Ito na yata yung, yung siko dito. Sana makalusong ako sa cardiac ng maliwanag pa. Nasa twenty to thirty. <clears throat> Nasa twenty to thirty ang gradient dito. Kaya makakay na lang. Mahirap na. Safety first. Laging safety ang unahin, ang isipin. Hirap na, oh. Doon talsik mo, oh. Ayan, ganun, nilalagyan nila ng ano.
One eternity later.
Ayun mga pare ko, ahon na tayo. Wala ako nakapag-video doon sa ano, marker ng Mabato. <laughs> Baon agad ako. Yung binababa ko nga pala kanina yung ano, mga pare ko, eh, yung Snake Road. May na-aksidente ng motor. Nawalan ng preno. Ayun, muntikan na siya dun sa bangin. Buti tumama siya dun sa barrier. Ahonin natin. Ay, wala na. Ubus na, sorry. <laughs> Ayun, may nahingin sticker. <laughs> Hindi pa ulit tayo nakapagpagawa. Sorry. Bali, magre-refill na ulit tayo. Last part ng second segment. Tapos nito, bababa na tayo ng RevPal. Dire-diretso hanggang Nuvali. Tapos, diretso tayong cardiac. Mukhang gagabihin tayo. Anong ahon ko dito, tumukod ako eh. Para may na magnet sa kaliwa.
Kahit anong gawin ko, napunta yung bike sa kaliwa. Ngayon, try uli natin. Last time din, wala rin sa tono yung R D ko. Ngayon, mukhang wala na naman sa tono. <laughs> Ay, oh. Yung patig ko sa pag-ahon. Ah, dito. Tara, lalakarin natin. <laughs> Tingnan nyo naman. Ayoko lusungin yan. Katakot. <clears throat> Okay, dap dap east. Yan. Okay, koruli. Baba na tayo ng <clears throat> RevPal, mga pare ko. Tara.
Mga pare ko, Kambalahon. Lusong version. <laughs> Ay, matagtag.
One eternity later.
Yan. Silang na tayo, pa cardiac na. Ay, memory full naman yung aking camera. Nak ng tokwa. Balik tayo cellphone. Bad trip. <laughs> Ay, ay, ay. Sige po, mamaya uli. Oh, Master Cardiac Hill. Hindi ko kaya one hand, mga, mga master. Bitawan ko muna to ha. Doon tayo sa tuktok magkita. Yo mga pare guy. Oh, tuktok ng Cardiac Hill. Woo. <laughs> Alright. Let's go na. Ah. Tibig na po, tibig. Hmm. Kaliwa na tayo dyan. No? Okay. Rotonda. Ba na tayo ng Sampaloc.
Ayan na. Lusong na tayo. Tara, let's.